Hello, good evening. Ayan. Kape tayo. Okay, nandito tayo sa may Marcos Highway. Galing tayo ng Antipolo. So, medyo ano ngayon, wala ng tao. Ayan. At may bagong cups pala ang ating paboritong kape, ng 7-Eleven. Ang ating City Blend Coffee. Ayan o, si Darren. Darren to, di ba? Ayan, bago. Kagabi lang daw to, kagabi. Sabi ko nga, sila yung dito sa Marcos Highway, sila pa lang yung nainuman ko ng kape na mayroong gantong bagong cups. Grabe, ang sarap. Napaga ang kape natin kasi medyo antok-antok na tayo. Konti. At saka, maghanap tayo ng baon natin. Meron tayo dito, yan, banana fried. <laughs> Eh, banana fried. Fried banana. Ayan, oh. Meron tayo dito fried banana na luto siyempre ng ating misis. Ayan, thank you kay misis na sipag magluto. Kahit napuyat siya, kahit sa gigising, baka makapag-prepare ng baon natin. Love you, ma. Yummy. Sana ay makarami-rami tayo ngayon. Oras natin is about 10:50 PM. Pero kahit mga makatatlo pa sana tayo ngayon bago mag 12 o'clock. Para naman medyo maganda ang kitain natin. Kung wala, wala talaga, ganun talaga ang buhay. Sabi nga, and then, wala ulit. Di mo naman pwedeng pilitin kung wala. Importante lang, tuloy-tuloy lang ang biyahe. Ayun.
Thank you, Lord. Diba? Kape at saging, busog na. Alright, the last one. Grabe. Busog na naman tayo. Babus mga boss, ingat parati. Huwag kalimutan magkape. Ingat!